Anthony Davis nakagawa na naman ng bagong milestone sa kanyang career, pero bago yan dito muna tayo sa naging game ng Lakers at Suns kanina. Sa game ng Los Angeles Lakers at ang Phoenix Suns ay mabilis na lumaki ng fifteen point lead ang Suns sa first quarter matapos na magtala ng seven of ten shooting sa three point line. Hanggang sa lumobo din nga ito sa twenty-two points dahil sa kanilang perfect execution sa opensa. Pero ganun pa man sa late second quarter ay mukhang nagising na ang Lakers at bumawi ang Lakers at naibaba nila ito sa nine points by halftime. twelve out of eighteen na ang Suns sa three-point line. Subalit one out of two lang nga sila sa free throws, ibig sabihin lang nito nakafocus sila sa outside shooting. Habang ang Lakers naman ay eleven out of sixteen sa free throws at fifteen points sa nga si Anthony Davis na nagdodomina sa loob ng paint. At thirty-seven points combined naman ang big three ng Suns na sina K D, Booker and Bradley Beal. Si Lebron James naman ay tahimik nga sa first half with only four points, one rebound and two assists. Sa third quarter naman ay nabawi na nga ng Lakers ang lead at nagsimula na nga gumawa dito Lebron James, pero dikit pa rin ang score sa laban na ito. Ganun pa man ay tuloy-tuloy nga ang momentum ng Los Angeles Lakers at ang clutch playmaking ni LeBron na may four assists na nga siya sa last three minutes hanggang sa makumpleto nila ang twenty-two point comeback. At nakuha nga ng Lakers ang pangalawa nilang panalo this season sa score ng one hundred twenty-three to one hundred sixteen. thirty-five points, eight rebounds si Anthony, twenty-six points, eight assists, three steals si Austin Reaves at may twenty-one points, eight assists naman si Lebron James. Nag-ambag din si Rui Hachimura ng fourteen points at seven rebounds. Samantala si Anthony Davis nga ay nagkaroon na naman nga ng magandang performance kanina laban sa Suns na may thirty-five points at eight rebounds. Dahil dyan, siya din ang kauna-unahang Lakers player na nagkaroon ng back-to-back thirty-point game since Jerry West at Elgin Baylor. Maganda nga ang mga play na ginagawa ng Lakers head coach para dito kay Anthony Davis. Siya nga ang ginagawang main man sa nakaraang dalawang game ng Lakers. At makikita naman talagang napaka-epektibo nito mga tropa dahil nagagawa nga ng maayos ni Davis ang mga game plan ng bagong head coach. Narito nga ang mga iilang mga highlights ni Anthony Davis kanina laban sa Phoenix Suns. Unang puntos nga ni Davis ay galing sa isang fast break mula kay Lebron James.
James steals. James the flick ahead, and Davis.
Sinundan naman ng pick and roll ni Anthony Davis mula sa set ni Austin Reaves.
Too many three-point shots and attempts that they're gonna be able to finish as
Another pick and roll ulit kay Anthony Davis.
sleepless night. <laughs> They're gonna have a long practice the next day.
Anthony Davis lays it in. Nice.
Dito naman isang mid-range shot ang ginawa ni Davis over Plumlee.
Him up immediately and make him shoot two free throws.
Yeah. Davis aggressive again tonight.
Isang fast break uli kay Anthony Davis mula kay Lebron James.
Out there with James, Vincent, Hayes, and Davis. Davis early offense.
Wala naman nagawa ang dalawang big man ng Phoenix Suns dito sa play na ito ni Anthony Davis.
eighty-three here. Anthony Davis lays it in.